Hi! Paalis ako ngayon. Papunta tayo ng S M. Meron lang akong imi-meet up doon. Kasi nga, 'di ba, every time na pumupunta ako sa mga Kogon, ganun, or kung san-san man, nahihirapan ako kasi nagko-commute lang ako. Tapos minsan natatagalan ako sa daan kasi syempre kailangan natin maghintay ng masasakyan, yung ganun. Kaya medyo ang hirap, lalo na kapag mamimili ako para sa maliit na tindahan ko. Kaya kakailanganin talaga natin ng service, kaya kailangan natin talaga bumili ng motor para meron tayong service. At the same time, hindi tayo mahirapan. Anytime na gusto natin bumili ng stock or bumili na bumili sa Kogon, ganun, eh hindi na mahirapan kasi meron ng service. O diba, kaysa mag-commute-commute ba, ang hassle, tas ang hirap ba, yung ganun lang naman yung iniisip ko. Second hand nga lang pala yung motor na binili natin kasi nga syempre hindi pa natin kaya bumili ng bago, kaya dito muna tayo sa second hand. Kapag medyo sumahod tayo ulit dito sa may Facebook, charot! Kapag sumahod tayo, eh pwede na tayo makabili ng brand new, char! Ito nga pala yung motor na bibili natin. Medyo nabakbak na yung ibang ano niya, yung pintura dito or ano ba tawag dyan, ayan. Pero okay lang yan, kailangan lang yan i-repaint, magiging okay din yan, charot! Yung banda sa may upuan din, kung nakikita nyo, meron siyang parang tuldok or nabutas na, pero wait lang, may bumibili sa tindahan. Okay na, nabentahan ko na. <laughs> Um, ano, may, lagyan lang natin ng, ano, ng sticker yung parang konting nabutas dun sa may upuan. Pwede pa yung lagyan natin siya ng sticker para maganda at para hindi lumala yung butas niya. Charot! Pagkatapos nga pala natin bumili ng motor, dumaan na rin tayo dito sa Jabe kasi medyo nakaka-toms good talaga, kaya kakain muna tayo para busog, char. Hindi nga pala ako marunong magmotor, pero pag-aaralan ko kung paano magmotor para naman ano, hindi na ako pinagda-drive, diba? Pero soon magpa-practice ulit ako kung paano magmotor kasi ayoko nang pinagda-drive ako. Charis! Yun lang. Thank you so much for watching. Bye-bye!